Di ba pag sinabing may topak, may sayad, may problema sa pag-iisip, tama ba? Yan po ang banat na Senator Antonio Trillanes kay Sara Duterte. Hindi lang to bastang banat eh. Yan po kasi ang totoo. Ibig kong sabihin, um, ito ay paraan para ipamukha kay Sara Duterte kung sino siya. Ganyan po yung ginawang, or ito po yung paraan ni Senator Antonio Trillanes. Nagdadrama daw ngayon ano si Sara Duterte. Meron pa siyang pa-open letter sa P N P chief. Yun. <laughs> Sige lang. Yan nga nga bang sinasabi ko eh. Matindi yung banatan yung nasa Malacanang, ano ho. Tapos pag tinignan yung inyong mga ginagawa, kung tama ba o mali. At kalimitan kasi ay mali, yan, dyan kayo aalma. Dyan kayo magpapaawa. Bakit? Eto ah, nagpaawa po ba ang nasa Malacanang nung matindi niyo siyang tinitira? <laughs> Parang hindi naman. Nagpaawa po ba si Attorney Leni Robredo nung matinding babuyin at tirahin yung pagkatao niya na itong mga diehard? Di ba hindi? Di ba nanahimik lang? Dahil totoo, ang power ng isang tao minsan ay naandyan sa kanyang pagiging tahimik. May topa ka, sabi ni Senator Antonio Trillanes. Nagngangaw kasi, nagngangalngal kasi mukhang illegal daw yung ginawa ng P N P na pagbawas sa kanya ng more than seventy uh, police officers or police personnels bilang kanyang um, security officers. Anyway, so meron pa daw natitira na three hundred. Halos three hundred pa. Ito ang naging banat ni Senator Antonio Trillanes laban kay Sara Duterte sa kanyang open letter kay um, Rommel Marbil matapos itong matanggalan ng seventy-five P N P security personnel. Ang ibig sabihin, may natitira pang halos three hundred na security personnel etong si Sara Duterte. <laughs> Saan niya kaya, ano kaya ginagawa niya sa mga personnel na ito? Ano, gaano ba kadami ang banta sa buhay niya? <laughs> At gano'n na lang siya mag-worry sa kanyang seguridad? Bakit po? Marami po ba kayong naagrabyado? Marami po ba kayong kabulastugan? Kaya nag-aalala kayo sa buhay niyo? Kasi ang isang tao na malinis ang konsyensya, walang inagrabyado, abay confident din na walang mangyayari sa kanyang masama. So kung totoong nangangailangan ka ng mga or ganito karaming seguridad or security personnel, baka naman kasi maraming talagang banta <laughs> sa buhay mo. Marami kang ginago, marami kang winalanghiya. Yun ba yun? Sabi ni Senator Trillanes, the open letter of V P Sara is wrong on so many levels. But let me just summarize my conclusion. She is entitled. She is an entitled Ito hindi bago ha, hindi ito bago. Alam yan po ng buong sambayanan. Privileged, uh, privileged child having temper tantrums because her security detail was reduced from almost five hundred to three hundred. Almost five hundred kasi na four hundred something. Anyway, this shameful, dis-, uh, shameful display of psychological instability clearly makes her until or unfit for vice president. Imagine nyo na na lang kung maging presidente yan, may topak. Meron tayong presidenteng may topak. Hmm. Kasi ang sinasabi na itong mga ito, meron tayong presidenteng bangag. Tapos, meron tayong vice president na may topak. May sayad. Yun ba ang ibig sabihin nun? Na-imagine niyo talaga. Imagine niyo po kung paano ang magiging kalagayan ng ating bansa kung meron tayong katulad ni Sara Duterte na leader, entitled, privileged, may tantrums, may temper, hindi nakokontrol ang kanyang temper, at higit sa lahat, hindi marunong magpaliwanag, hindi hinaharap ang sitwasyon, tumatakas sa mga mahihirap na sitwasyon, tumatakas sa mga pagkakataon na kailangan siya ng ating bansa. Tapos sasabihin ng mga diehard, gumagalaw naman daw ang Office of the Vice President. Yun yun. Ulit-ulitin ko ha, may sayad daw, may topak daw, <laughs> sabi ni Senator Antonio Trillanes. Gusto kong maniwala. Good luck.